Huwag ninyong sayangin ang inyong buhay dahil pinagkait ito sa kanilang anak. Ito ang mensahe ng magulang ni Brian Padernal Bayhon sa mga kabataang napanghihinaan na ng loob na lumaban sa buhay matapos masawi ang kanilang anak na may stage four na colon cancer. Naiinggit niya ang kanilang anak at maging silang mga magulang nito na sina Vivian at Eduardo Bayhon dahil may mga pagkakataon pa ang ibang mabuhay. Pero ang anak nila nang nasa banig na ng sakit ay walang tanging hiling na madugtungan pa ang kanyang buhay. Kahit hindi man bumalik ang katawan nito sa dating sigla, ay gusto pa nitong mabuhay at makitang tumanda ang mga magulang at mga kapatid, pero hindi na ito matutupad. Hindi naman naiwasang mapatanong ang nanay nitong si Vivian na kung bakit hindi pa sa mga masasamang tao dumapo ang sakit ng anak at naging kapalaran nito. Umaasa silang maging inspirasyon ng mga kabataan si Brian na hanggang sa huli ay lumaban.
Sa mga bata dira no nga mga ano, mga huyang dira. Si Brian gusto niya pagidaad nga maano pa, maglawig ang iya nga kinabuhi kaysa sa mga iban nga mga bata dira nga nagasuko gamay lang nga mga ano bagay, magsurrender dayon sila. Kung si Brian patalagsaon lang ang kinabuhi diri, agi lang ba ang ang, ang kinabuhi diri sa kalibutan. Magpakalig-on gid kamo sa mga problema.
Nitong nakaraang araw ay inihatid na sa kanyang huling hantungan ang naturang cancer patient. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.